Hi there, class! You're watching Teacher Marj Online Teaching. Are you ready to listen and to learn? Yay! That's great! Dahil ngayong araw, panibagong pag-aaral na naman ang ating gagawin. Kaya naman, makinig ng mabuti, maghanda, at sabay-sabay tayong matuto. And don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel and follow us sa ating Facebook page, Teacher Marj Online Teaching. And if you're ready, let's get started!
Hey kids! You're watching Teacher Marj Online Teaching.
Nagawa niyo ba ang inyong takdang aralin, kids? Yay! That's good! Natulungan ba kayo ni Mommy, ni Daddy, ni Lolo o ni Lola na malaman kung anong titik ang pag-aaralan natin for today? Yay! That's great! Pero bago yan, at samahan niyo muna akong balikan ang mga pinag-aralan natin in our previous video. Sabay-sabay natin itong basahin at bigkasin. Sa, se, si, so, su. Kayo naman. Excellent, kids! Ngayon naman, tignan nyo kung anong titik ang inyong nasa screen.
Wow!
Pagmasdan itong mabuti. Alam nyo ba kung anong titik ito?
Yay!
Alam nyo ba kung anong tunog ang titik na ito?
Yay!
Ito ay ang titik T.
Wow!
Ang tunog ay T, T. Subukan nyo nga. Good job! Ngayon, sabay-sabay nating basahin ang mga pantig na nagsisimula sa ta, te, ti, to, at tu. Sabay-sabay nating basahin, kids. Ta, te, ti, to, tu. Naman.
Well done! Ngayon naman, subukan natin itong basahin ng hindi magkakasunod. Tu, ti, to, ta, te. Subukan nyo nga. Very good! Susunod naman, ti, ta, tu, te, to. Kayo nga. Very good! Susunod naman, basahin natin. To, tu, te, ti, ta. Kayo nga. Great job! At ang panghuli, te, to, ta, tu, ti. Subukan nyo nga. Great job! Very good reading, kids! Ngayon naman, tara basahin natin ang mga salitang nagsisimula sa ta, te, ti, to, at tu. Ang ating unang salita ay, alam niyo ba kung ano ito? Tabo. Ta, ta, tabo. Tabo. Bigkasin niyo nga.
Very good! Susunod naman, tignan ang inyong screen. Alam niyo ba kung ano ito? Telepono. Te, te, telepono. Telepono. Subukan niyo nga itong bigkasin. Very good! Susunod naman, alam niyo ba kung ano ito? Bigkasin natin, tinapay. Ulitin natin, tinapay. Tinapay. Kayo nga? Good job! Susunod naman, alam niyo ba kung ano ito? Ito ay isang toro. Ulitin natin, toro. Toro. Kayo nga? Very good! At para naman sa ating huling salita, tupa. Ulitin natin, tu, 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 pa, tupa. Kayo nga? Good job! Mahusay inyong pagbasa, kids! This time, bibigyan ko naman kayo ng maikling pagsusulit para malaman natin kung may natutunan kayo sa ating mga pinag-aralan. Ready na ba kayong sumagot, kids? That's good! Tulungan ninyo akong ilagay kung anong tamang salita ang naaangkop sa pantig na nasa itaas. Para sa unang pantig, ang pantig two. Ano kayang salita ang naaangkop sa pantig two? Piliin ang inyong sagot.
Ang tamang sagot ay tupa. Ang susunod na pantig naman ay ang pantig te. Ano kayang salita ang naaangkop sa pantig te? Piliin ang inyong sagot. Ang tamang sagot ay telepono. Susunod na pantig ay ang pantig to. Ano kayang salita ang naaangkop sa pantig to? Piliin ang inyong sagot. Ang tamang sagot ay toro. Susunod naman ay ang pantig T. Ano kayang salita ang naaangkop sa pantig T? Piliin ang inyong sagot. Ang tamang sagot ay tinapay. At para naman sa ating huling pantig, ang pantig ta. Ano kayang salita ang naaangkop sa pantig ta? Piliin ang inyong sagot. Ang tamang sagot ay tabo. Nakuha niyo ba ang lahat ng tamang sagot? Well done, kids! You did a good job today, kids! At para naman sa inyong takdang aralin, magbigay ng tig-iisang salita na nagsisimula sa pantig ta, te, ti, to, at tu. Pwedeng magpatulong kay mommy o kaya kay daddy.
And that's it for today's episode, kids. Tandaan, practice makes perfect. And kung gusto nyo pa ng ganitong klaseng educational content, don't forget to like, share, and subscribe sa ating YouTube channel and follow us sa ating Facebook page, Teacher Marj Online Teaching. Once again, this is Teacher Marj, and I'll see you again in our next class. Don't be absent!
Hey kids! You're watching Teacher Marj Online Teaching.